Highlights ka ngayon. Morning, magandang umaga.
Baka, ma baka madalawahan ka.
Good morning sa inyong lahat yan, mga master natin. Ngayon ay pupunta ulit tayo sa laot. Good morning, Master T.
Reimburse, reimburse.
Ngay- Ngayon lang kami nagkasama uli.
Good morning, good morning, good morning.
Ayan. Start na kami. Galing pan Dubai sila? King, King to King. Ayun oh, King oh.
King din sa'yo?
King to King. Magaan hilahin eh oh.
King yata ito. Ayan na. Tumambling na.
Ay, puta.
Wala, wala pa naman. Pag pag asan ang isang? Aba, King!
Brother. Chin, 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 chin. <laughs> King, king. Ay, ay, ay. Aba.
Ayan, Kuya King.
King yata to kasi magaan na papunta rito, biglang ano siya. Panalangin na lang to. <laughs> Baka lapis yata to.
Yun talaga ni Otihot.
Aba.
King, king.
Ma- bigat.
King.
Ang bigat.
Mabigat na lapis.
Mabigat ang lapis.
King yan, king.
King to sigurado kasi iba yung kalabsaw yan, no? Baka malaking king to.
Magkapatid yata to, pareho laki.
Ha?
Laking, laking.
Laki. <laughs>
Laking, laking.
Aba.
Laking yan.
Ayaw.
Saan na yung rod ko? Ito. Nakalimutan ko na.
Nagmamakaawa na to.
Wala, dapat na ito. Plywood, no?
Baka plywood to eh.
Plywood to, pre. Pwedeng panakip sa butas.
Laking, laking.
Yun, sumunod na. Sana hindi.
Ay, naku, na-disturbo kayo. Kasi magkuha pa ako ng twenty kilos.
twenty kilograms to.
Cancel na daw.
<laughs> twenty kilograms.
Captain Abed.
Yan.
Hello.
Yan, sumunod na.
Baka tayo ng pre.
King, king, king.
King. Sana. Ang lalim.
They are coming already.
Ayaw. Ayaw magpakita. <laughs> Ay, ito na. Naku po.
Uh, this other uh,
Baliktad pala. Kaya pala.
okay, I will call. I will call.
Catch and release.
Catch and release.
Okay, give the
Catch and release.
phone already. Okay, for the
Ay, isip mo sir, bibigay ko doon kay ano, sa safety ko.
Ha? Hindi, mamaya na po magkakaroon ng lapis.
O, mamaya na, sige, i-release muna.
Maraming lapis, sir.
Oh.
Huli ka na.
Baliktad, baliktad pala, kaya pala mabigat.
Huli.
Marami, marami pa yan mamaya.
Apon, ulo.
Ah, lapis.
Yeah, kundi.
Yeah, yeah. Change, change, change.
Ibabaw.
Ang ganda ng talon eh.
In the the boat? Did you meet uh, them or not? I you talk to them or no?
Lolo.
Oh yeah, yeah. I call I call them. They will come back. Okay.
<laughs> Nakikipag.
Okay. Okay. Uh,
Big king, big king.
Re, uh, re, re, open, open bill. Open bill. Open bill, open bill.
Hold it down.
Mababali yung rod mo.
Ah, your hook is there already. One hook is in the mouth.
Mo?
Yeah, one hook is
Kaya pala, kaya pala ano eh, sinibasib ng husto.
hook pala. Ako, bloody patay ka ngayon.
Catch and release.
Muna na lapis, ikawan niya si Ernie. Kahit anong na lapis.
Kontrata yun sa kanya eh. Main ka agad eh.
Customer ata yun eh.
Ayun o, tumalon.
Hindi tumalon.
Tumalon, tumalon. Ayun yun, sa harapan o, ayun o.
Mga ulo ah.
Apat na lang na yung ulo niya eh.
May customer ata yun ng lapis pag gano'n. Sabi nga tayo.
Tumalon siya, tumalon eh. Highlights ka ngayon. <laughs> Tama na.
Linya.
Huwag lang init ang linya.
Walang tumalon.
Mm. Kalang tatalon. Pero ano, medyo ano to ah. Pero okay ah.
Medyo matigas.
Medyo matigas. <laughs>
Parang duda ka kaagad eh.
Ah, hindi. Parang bumibigat na.
Hindi na.
Sobrang bigat na. Wala na.
Uy, bigat na. Yan, so maganda yung ano niya, hatak niya. Ay, yun! Sinasabi ko na.
Lumipad.
Bumaliktad na.
Fly saucer. Pala, kaya pala. Kaya pala. Lumipad na. Puro strike lapis.
Oh, mas laki siya.
Tumas lapis. Bumao na sa ilalim. Yan na, sa ilalim. Huwag ka dyan, madadali yung line ko. Putragis.
Yan ka? Ayun pala ginagawa.
Halika na. Huwag ka na magpabibi dyan.
Nausok na eh. Halika na.
Halika na. Makisama ka na. Huli na eh. Huli ka na eh. Tatalon, tatalon.
Uy!
<laughs> Nag-ibang kulay.
Nag-iba yung kulay, naging kingfish.
Numipis.
Buntot, nakatawan lapis. Kaya pala lapis.
Yan na, yan na. Naku, sinubo pala.
Tara, tara, hawakan ko to. Hawakan ko to. Yan. Naku, sino, sinumalpal.
Ito, king. Ay, puta, natanggal.
Tanggal?
Oo.
Eh.
Ayan, habol. Kita na?
King na eh. Nagbaba, kita na eh.
Nakita mo na?
Oh.
Sayang.
Ayaw mo, kukunin natin ulit.
Yun.
Ay,
Hmm. Sige, bato pare. So, ayan, kita na yung kinabukasan.
Yung laki.
Ulo ah.
Diretso, diretso ano yun?
Ulo. Kita na yung kinabukasan.
Ganun gumalaw.
Oh, operahan na kita.
Operahan na. Tuturukan ka pa ng anesthesia.
Umikot ba?
Umikot, umikot. Yan, yan. Opo. Huwag ka nang malikot, baby.
King pa naman.
Yun, salamat.
Ay, putang ina, tanggal na naman.
Ay, nada.
Pangalawa na.
Catch and release.
Ano yan? Lapis?
Patay, dumugo na to ah.
King?
Okay naman yung
Eh, ano mo na, ikip mo na lang. Na ano na, wala na. Na,
Break sila, naka-break.
Na ano ang, ano?
Asang.
Ah, wala.
namatay, namatay.
Oh, ulo stick ha.
Patay na yun.
Ngala-ngala lang.
Ano
Tama na, dumugo na yan.
<laughs> Nagkikipagagawa yung pato.
Sabi niya, masarap ba yan?
King na talaga to.
Sure na yan.
Sure ball na to. Ay. Andito ang linya ko sa ano. Mahaba. Ayoy, putragis. Tumalon na.
Oh, ulo stick ha.
Hilahin mo! Tataas ako!
Ha?
Tataas ako, hilahin mo.
Tumalon na kaagad. Nagpakilala na naman. Oh, three strike na, lapis na.
Pag may strike, magpakiramdaman tayo ah.
<laughs> Parang ayaw na bumato ah. <laughs> Ay, nako.
Lumapad.
Ay.
Ay,
Oh, this time.
Ay, patay na niya ko. Nako. Linya ko yan.
Kaya ka pa.
Oh, line ko, line.
Inabot, inabot talaga.
Yan. Nagpakilala ka agad. Maaga.
Ano ka, ano ka? Sabihin mo na.
Pakita ka na.
Ay, ay.
Pag-asa pa ito, makapal.
Ayan na oh.
Hindi, hindi. Plywood to, plywood. Makapal.
Ito na ang plywood.
Tanggal to, matanggal to. Maliit na lure lang namin.
Talon, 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 talon. Yun. <laughs> Kailangan magpapasikat ka ng konti para masaya. Talon pa, talon, talon. Isa pa. Ayan na, bibitaw na. Bumitaw ka na. Ayaw talaga.
Kak, nabuta pa ako ng lure natin. Pwede mo pa ako.
Mabol.
Yun, natanggal. Thank you very much. Happy New Year.
Happy New Year pa ah.
Mother's Day.
Yung sa akin, kumapit talaga.
Allah.
Ulo is
Matibay. Higpit-higpitan.
Yan, yan ang kinagat ng, ano, Ate, hindi yung nakahuli ng kingfisher mo?
Ito mahirap sa lapis. Hindi katulad ng kingfish, ano? Naibabaw ka agad.
Kingfish wala na.
Oo, sagsaglit lang to eh.
Kanina pa Kasama lang king.
Ito, bumabaon pa talaga hanggang kailangan niya eh.
Ay, naghanap buhay din yun.
<laughs> Hanap buhay ah. Sige na.
No, muntik na.
Tanggal kung tanggal.
<laughs> Muntik na abutan.
Ayun na.
Ulo is
Pakit, labas ka na.
Pagod na pagod na si Kuya Gab.
Oh, tatlo na to oh. Puro ganito. Yan na.
Ganda ng exercise mo ngayon.
Magandang exercise to. Mamaya. Mm. Kapap. Dandahan ko nga lang hinihila para hindi ganong habulin niya eh.
Habol pa rin.
Tinuklaw pa rin.
Puti kasi.
Puti eh.
Tara ka, pre. Uy, king to oh. Oh, king king oh, pero
Huwag mo kami di Candy. Ah, baka may stock yan.
lapit mo, pre.
Catch and release. Naku, nanghina yun. Kingfish yun.
Kahit na antay, lapit yan.
Nilabas yung kinain, no? Sinuka, oh.
Ay, isa doon, sino yun?
Kunin mo, kunin mo. Sayang yan.
Yun yung sumiyab doon na malaki.
Naku, nabak- natanggal na naman. Naubusan na naman ng kawil.
Matindi yung nai-strike mo, Kuya Gab.
Wala, uh, puro natanggalan ng hook. Buti kung may baon ako ng hook.
Laging may bawas ang ano mo.
May bawas. May free.
Tama na pala itong ano na to ah. Kaya takot nung lumapit.
Sa akin nila. Oh. Nandiyan na ano, Kevin? Line ko.
Wala pa, Kuya Gab.
Ayan si ano, ano. Sa may ano mo, tapat mo.
Kaya malayo na.
Mm. Allah. Puro queen.
Uy, ibang ugoy.
Panggigil yan ah.
Panggigil to.
Tatak lang.
Mm.
Sige nga, dito, dito.
King pala.
Ah!
King pala talaga.
Oh, Master Gab, kailangan ka. Na para ma
Para maano.
Kaya nga eh. Umilalim pa. Umilalim sa bangka. Ayan. Umilalim sa bangka. Ang loko.
Hello, stick.
Tatalon yan sa kabila.
Umilalim, umilalim. Baka sumabit sa ilis eh.
Putol. Ah. Remove.
Oh, very good, very good.
Putragis dito pa pumunta sa ilalim sa ilis eh. Ayun, ayun. Lumayo, lumayo. Uy, nako.
Napahirapan ka ng Queen Piece ah.
Grabe. Ayun na, ayun na, ayun na. Bumigay na rin siya. Mm. Huh. Apat na lang din na, puro ganito.
Hello, stick.
Kasing release na, oh yeah. Ayaw pang umalis.
Ay, dati. Ano pa? Pala.
Dennis, ko, ilabas ang Dennis.
Wala, puro sira na yung ano ko. Pamatay.
Tingnan, Gab.
Nawa, napuputol yun.
Ano yung...
Aha, aha, aha.
Hindi, maano na yung
Aha. Aha.
Oh, Gab, tatlo.
Oo. Ber pa, ano nga Ber?
Michael Jody.
Sabi nila.
Dami nila, dumaming lalo oh.
Kaya nga eh.
Andito na oh. Ah, uy, grabe.
Sabi siguro nabawasan tayo, reinforce.
Dumami.
Parang Marines to ah.
Dumami. Pinadala na lahat.
Pangalawang batalyon.
Ito, oh, sapul na sapul na naman sa nguso niya. Eh, aya. Ang laki oh. Ang laki. Hmm?
Hindi sana yan.
Kung king na sana to oh. Okay, kuha nga ng ano.
Ano yan? Gap?
Gap. Ay, ng ano. Hook, hook, ay ano. Gancho. Madali siyang ano, lumambot, oh, lumambot eh. Madali siya lumambot eh oh.
Palit ka, magpalit, maging king.
Mag-transformer ka.
May malaking gap doon na ano, yung puti ko eh.
Yung gamitin?
Sa likod, o para sa lapit.
Para kay Lapis.
Ang laki, ang laki, sa likod.
Dami nila oh.
Oo, oo, oo.
Magtrabaho, magtrabaho.
Trabaho, trabaho. <laughs> Uy, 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 uy. Okay, okay.
Ayaw nilang habulin pag mabagal lang.
Hindi, binabagalan ko na nga eh. Kaso, kaya nga ito ginamit ko eh.
Floater kasi to eh.
Na-floater eh.
Yan na sa ano mga lapis.
Paligiran na.
Pinaligiran na tayo.
Maraming G P sa ilalim yan.
Hirap tanggalin pa naman to. Kaya nasisira yung ano.
Maraming ano, nyiti sa ilalim. G T?
Ngiti oh.
Nyiti.
Five release.
United Junior pa lang eh.
Pinalo ah.
Ayaw nila eh.
<laughs> Pinalo ano. Sabi niya, ayoko niyan. Laki niyan. <laughs> Ang laki niyan.
Ilang bala mo.
Ang laki daw. Pinitik lang eh.
Oo nga, no.
Catch and release daw to eh.
Dito na daw, sa loob daw.
Akala ko catch and release.
Ayaw, na, biniglang hinila ni, ni Ken sana eh. Natakot eh.
Oh, di ba natanggal na nga?
Ang laki.
Ah, talian mo.
Sige lang, sige, lagay mo lang sa loob daw.
Baka ba, ano ma'am, nagdemonyohan.
Oo.
Ang laki oh.
Takot siya, sabi ko catch and release eh.
Nasa mga anim.
Hindi.
Hindi, wala. Nasa apat lang yan. Mahigit. Mga ganyan.
Apat na lima.
Hmm. Ayaw umalis.
Binabantayan yung lure mo.
Kinakabahan ako pagka... Ito. Lapis. Hey! Lapis pala yun. Nasa batok mo eh.
Magkahawakan kayo ulit, baka baka ano, mawala.
<laughs> Ang bihira oh. Naku, nakikipag ano na, nakikipagpatintero na oh.
Okay na.
Pang-anim na lapis. <laughs> Oo, oh, pang-anim na to.
Panganim na yan. Sasampuin niya, sasampuin niya.
Pag nandito si Kuya Ernie, mamay niya yan.
<laughs>
Walang kawala.
Lang yung lap. Puro lapis.
Imamay niya ni Kuya Ernie pag nandito.
Hmm.
Yung paramihan ng lapis.
Ah, Kuya Gab, bago na yung cook.
Panalo na si President.
Kung, kung tournament ng lapis to, champion.
Ay,
Oh, Hmm.
tingnan.
Ayan oh. Stainless na stainless. Pwedeng pang alulod to. Ayan oh. Natutuwa pa si ano eh. Good. <laughs>
Uy, amor.
Uy, laki ng hamor na yan.
Huwag kang maingay.
Laki ah.
Pakigap nga.
Oo.
Sinasabi, eh, sinasabing sinabawan.
Ah, nako.
Ano sa'yo yan, pre? Wala pa dyan, Ganji. Gusto pang dalhin yung gap.
Goodbye.
Hmm.
Eh, mura pa ulit. Magkagatan kayo.
Puta, ina tayo. Lang yung buhay to. Huh. Kala ko kingfish na. Ay. Grabe na ito. Grabe na to. Mm. Ayaw talagang lumapit yung king. Ayun, bumigat na. Ah, buti nagpabilis kumuha, pakuha to.
Tatalon-talon na yan. Mga
Kala ko kingfish na eh. Walang kulo eh.
Pero, pero may bumulwak.
May bumulwak bigla eh.
Ito na yung may-ari. Di pa
Ito na, bumuo na ng husto. Dito bumigat sa ilalim. O ba, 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 ba. Teka, teka. Baka maputulan tayo pag nahigpitan.
Third
<laughs> Master Queen.
Buka tayo sa loob.
Master Queen.
Oh, nangingiti.
Ha? Ang kinta ba? Yan.
Nangingitim ba na ba nagingiti?
Ngiti na.
Ngiti na.
Ngita.
<laughs>
Traffic. Look here, ah.
Hindi kayo nakadatag nga po sa punta natin ng karami.
Almost hit.
Lang naman.
Hala naman. Dito na. Tatagal ko eh. Yan na, yan na. Isa pa. Hmm.
Sila yun.
Ayan na. Hindi na pagbibigyan. Oh. Kita pag...
Bukas daw ang biyahe nila.
Bukas na gagawin.
Oo.
Huh.
Ha? Naghanap-hanap kung saan meron.
Talagang sinasakmal niya ng gusto.
Sa after Musapa channel, ah, Musapa, sabihin. Tara. Oo, di ba?
Patanggal ka na.
Kaya sa na sa
Puputol na naman.
Balik na naman.
Bali? Bali? Nako. Nauubos na yung hook ko sa kababali.
Pang pitong tabla, oh, laki oh.
Oh!
Kasi pa yung bayag ko eh.
Puta, tinamaan yung bayag. Labayagan. Bali na naman, oh.
Nakakatuwing na bayag na, yun ang pinakadelikado.
Pumasok. Patay na yan. May ano ba to? Yun. Release, baby. Kaso lang, naubos na yung hook ko sa bali.
Alin?
Oh.
Huli ka na naman.
Tatlo na. Hindi, bago naman eh.